Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Sino ang mag-aakala na aabot sa ganito ang buhay ng minsay nilait-lait ng mga tao, kinadidirian at umabot sa puntong pinagtutulong-tulungan para mabura ang pinaghirapang YouTube channel na ang pangalan ay Mukbang TV. Isa ako sa mga solidong subscriber ng Mukbang TV. Unang subscribe ko sa kanya ay 3,000 subscriber pa lang hanggang sa naging 12,000 at hanggang sa umabot ng 500K subscriber. Napakasolido talaga. Isang content na malahalimaw ang makakagawa at hinding-hindi kayang gawin ng isang mahinang nilalang. Kaya naman itong video na ito mga idol ay pag-uusapan natin ang pagbabago ng buhay ni Ronnie Sowan o mas kilalang Boy Tapang. Mula sa kubong bahay hanggang sa naging bato at solidong bahay para sa pamilyang Sowan. Pero bago tayo magsimula, shoutout muna tayo sa mga walang sawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout kay Arkim TV Official, Tagalog Horror Story, Hazel and Eco Vlog, Summer Vines at Parekoy TV. Maraming salamat mga idol sa solido at walang sawang suporta. Mabuhay kayo. Kapansin-pansin mga idol ang pagbabago ng buhay ni Boy Tapang. Isang nangangarap lang noon at binigyan ng katuparan ngayon dahil ito sa pagpupursigi at pagkilos patungo sa pangarap. Dahil nais ni Boy Tapang na mabigyan ng magandang buhay at mabigyan ng magandang bahay ang kanyang mga magulang ay kapit sa patalim ang mga naging daan upang maabot niya ang kanyang mga pangarap. Buwis buhay ang ginagawa ni Boy Tapang dahil kumakain ito ng kung ano-ano. Isang nakakadiring content ang naisipan ni Boy Tapang. Walang ibang makakagawa kundi ang mga alien na kagaya niya at hindi ito kayang gawin ng mahihinang nilalang. Isang nakakamangha at nakakatakot, ngunit sa kabila ng lahat ay nagbunga ang pinaghirapan dahil mas naging kilala pa ito at nainampok si Boy Tapang sa KMJS na talaga nga namang mamamangha ka sa istorya ni Boy Tapang. Sa kabila ng pag-usbong niya sa YouTube sensation ay siya namang pagbaba, pagmamaliit, pangungutya ng mga taong nakapaligid sa kanya. Kasabay pa dito ang pag-terminate ng YouTube channel ni Boy Tapang. Walang ibang nagawa ang ating idol kung di umiyak na lang. Ngunit hindi nawala ng pag-asa itong ating idol na si Boy Tapang sa tulong na din ng mga solidong sumusuporta sa kanya, pagbibigay ng inspirasyon, motibasyon para magpatuloy pa rin sa hamon ng buhay. Mabilis naman ang pag-usad ng YouTube channel ni Boy Tapang dahil nga kilala na siya noon at hindi na siya nahirapang humakot ng mga susuporta sa kanya. Sa kabila noon ay binago ni Boy Tapang ang content sa YouTube channel niya. Namahagi ito ng tulong sa mga mahihirap. Sako-sakong bigas ang ipinamamahagi ni Boy Tapang. Sa mga bundok sila pumupunta dahil ang mga nakatira sa bundok ay hindi masyadong napapansin ng gobyerno at walang dumadating na relief goods sa kanila.
Kaya naman kusang loob na sinulong ni Boy Tapang at ipinamahagi ang kanyang blessing na natanggap. At dumoble naman ang mga blessing na dumating sa kanya dahil kabi-kabila ang mga sponsorship. Dahil sa talent fee at sponsor ng mga restaurant na nagpapapromote ng kani-kanilang mga tindahan ay nakaipon itong si Boy Tapang saktong panimula sa pagpapagawa ng bahay ni Boy Tapang hanggang sa mas naging kilala siya sa YouTube community. Hindi lang sa Cebu kundi sa buong Pilipinas. Isang Boy Tapang ang tumatak sa puso at isipan ng mga tao hanggang sa nabuo ni Boy Tapang ang dream house ng Family Sowan. Kahit hindi pa tapos ay po pwede na din itong matirahan pansamantala dahil kaunti na lang ang dapat ayusin sa bahay ni Boy Tapang. Kaya naman mga idol, isa itong magiging inspirasyon sa mga tao. Si Boy Tapang ang patunay na walang imposible sa mundo dahil kung may pangarap ka, may pag-asang maaabot mo ang lahat sa pamamagitan ng pagkilos at pagpupursige. Dahil kung ang pangarap ay walang pagkilos, mananatiling pangarap ang pinapangarap mo. Ano sa palagay mo mga idol? Mag-comment na. Hanggang dito lang tayo at kung nagustuhan mo ang video na ito ay baka pwedeng makahingi ng like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa usaping kagaya nito. Maraming salamat!